Ini sa ako ni?
Kasi no? Okay, sir ko no?
Hmm. No, kala sir, sakitan kani.
Ako ako.
Wala. Kani.
Ha?
Ako
Ito ha?
Oh, mo ni sir.
kita guys.
Uric taas. May time nga lingkod ka, higda ka, anak ka, sakit
Ano ha?
Hmm, ako kita.
diri. Uric na.
Na.
Ibig sabihin sir, soft drinks, kape, laman loob, alat, alak, beer, resource mo na yung nakangin.
Ano ay pahilot ba nga?
Hmm.
Lagi ba nga?
Mo na nga, bawas-bawas. Pero kung di ka kabawas, kaya di ka happy, di ka malipay, strengthening ka. Para nga ma, ma, pato siya,
Ah, yung vlog, yung vlog.
Hmm.
ma, sa, ma-enhance ang mga hugaw ka, magpalabas ang sa kidney. Kani.
Ako na.
Oh, tuhod nimo sir, binti, hawoy, ngalay ba ngalay man akong tiil. Hawoy man akong kamot. Oh, mo na yung sign nga nagkuhan siya, nag-react na raw. Naano siya yung mga deposit sa mga joints fluids.
Hmm.
Ang hapla sir, uyuko na nimo. Ya, anak lang.
Pila ba ng haplas?
Ah, three fifty na sir.
Ha?
three fifty. Ya, kapbagan ko rin. Nindot kaya na sir nga haplas. Lami kay ang init. Kanya maramdaman jud nimo siya nga makatabang ba. Samad, luka, katol. Ya, testing sa una, wa may wa may bayad pa testing. Ana lang ko ganahan ka nga makuan.
Ito mo kayo ba? Ba? Nana lang kayo. Ano kayo ba?
Labi na kay mga katol, alam kay sir. Oh, wala na.
Asa daw kanino?
Yes sir, nag-steak na.
Dito kayo?
Ay, subscribe naman ka sa channel, sir.
Yato, ulit ito. Kaya yung sobre siya.
Nasa ah, po, supplement na sir. Kaya matanaw ko na to sa kamot ko sir kung sa mga gibati-bati nimo. Sa kamot ko may balaan.
Challenge.
Wala na sir.
Dito sa kayo.
Ah, wala na.
Okay, no?
Hmm. Oh. Oh, ikaw sir.
Puli, puli, puli. Ano yung sitang greg?
Unsa may ah cleansing na no, tubig tubig.
Nindot yan sir.
Kana kana.
Regular oil, tera sir, yang kwan, indication mo.
Wala gamay-gamay na sir, mga wala, mga katunga lang ana. Sige na to.
Naman po ipod. Namay, namay gamay. Gamay lagi po.
Ilan po gamay?
Pero, two hundred pesos. Hmm.
Oh, two hundred. Okay.
Ah, sir. Pero sir, muna kuha na sir. Kaya kung saan magod, mabaliktad man na ito.
Sabi.
Ang, ang product, ang tambal mo ay mahal, ang ikaw nun na barato. <laughs> Wala nga, pag trigger na, dako na kay problema nimo.
Oh, wala. Ay, nahilot na.
Oh. <laughs> Ah, mo yung busing dire.
Hmm. Basa ka na sir. Ay sir, sir.
Live, naka-live.
Oh.
Naka-live na, live.
Ha?
Ay, ganun.
Sa YouTube ta sir, YouTube.
YouTube.
Kung di ka mapil ko.
Vlogger ba? Kan libre akong hilot sir, subscribe mo sa akong channel.
Oh, ay, hindi hilot ah.
No, nanatay ko eight thousand videos nga nahimo Luzon, Visayas, Mindanao, nag-ikot man ko. So, taga-Tagum na.
Kini ako ni ako ni ako ni ako
Natag.
Ano ba Tagum?
ni.
Ah, bita, ah,
Sa Miropentes, sa Magugpo North. Dako kamay. Dako kamay sir. Balik ka na sir.
oh, tuto gitu.
Oh, oh. Gagmay bro, dag daghan.
Wala dire no.
Oh, wala na dayon.
Unsa mo tayo? Unsa mo dire?
Hangin na, hangin.
Hangin ni?
Oh.
Grabe na lang mo rin.
Oh. Oh, relax kamay sir. Kamay, kamay, kamay.
Hmm. Kabila konti. Hmm.
Patay, sumapalo ko.
Oh, tanawa sir, huwag na pa ba? Oh, wala na. Oh, una-una ko na sir sa sa eight thousand videos na singkwenta ka buok mahilot sa isa ka kon.
Iba yun. Sabi ko ako mga ano,
Oh, pila na ka buok wala pa nabalik. Hangin daw lagi pagawas. Wala na oh. Oh. Oh, di pa rin kaniya nga liso-liso.
ano. Iya, iya.
Kaya mo ko na hinimo nang
Di sa kon la kanang nagpa-promote ba, nagbayad.
Oh.
Mo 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 sige.
Oh. Sa YouTube sir, kay dito ta nag-live bro.
As YouTube na YouTube.
Oh, YouTube.
YouTube eh.
Kay kuan mo na, naay panahon nga sa F B ko mag-live. Karon sa YouTube ko.
As YouTube ko na.
Oh. Paglahi mo pamati there sir, high blood ka, doon ka nakikita.
Oh, no, no. High blood, ay kas mo dugo.
Hmm, kini.
Byahelot Channel.
Okay na, yes na sir. Yes na. Blue, ay blue.
Ah, dara oh.
Ay, bro,
Anong blue?
Dara kayo. Kinsa man yun?
Ah.
Ah, ah, mo kayo. Ikaw ka nang maron.
Oh, na, oh, live.
Nakalive ron.
Oh, na, oh, ikaw.
ini tato ko sa lagi.
Oh. Ibalik mo sa kwan, sir, makita.
Subscribe. Subscribe ko sige.
Byahelot vlog.
Hmm, dihilot.
Channel.
Ay, ini shoot na lang ko.
Channel. Oh, ano? Ah, tuwas mo sa'yo. Hilot ba na ingon na sir kay mga mga bata itapon mga pila ka tuig nasa YouTube ka.
Ano?
Sila mawala.
Kumuha na no.
Oh, si Kwan dahil na Rudy Fernandez.
Ano no?
Dugay lang namatay pero nasa YouTube.
Byahelot, Byahelot.
Oh, namusil.
Ano?
<laughs> Oh.